Meron siyang paisa-isang hindi nabuhay. Parang nalulupo yung kanyang laman. Hindi po siya nagtuloy na nabuhay. Ayun, meron na po akong nakita mga buddy na sibuyas na hindi po siya nagtuloy. Ibig sabihin hindi po siya nabuhay. Ito po mga buddy, oh, parang ano po siya. Parang lulo po yung kanyang laman. Tapos ayan, lumambot na nga po yung kanyang puno, oh, dito hanggang dito. Ibig sabihin yan mga buddy, hindi na po ito mabubuhay kaya hinugot ko na. Ganito po yung karamihang sakit ng mga sibuyas dito mga buddy, lalo na po yan sa bandang Bagong Sikat dito po sa bayan ng Gabaldon, probinsya ng Nueva Ecija. Ganito po ang kanilang problema. At sinasabi po kasi ng tito namin doon na marami na pong nagbalasang sibuyas. At ganito nga po yung nangyari sa kanilang sibuyas. Karamihan po ng sibuyas nila ay ganito. Halos wala pong nabuhay. Parang nalulusaw po yung kanyang laman. Parang ganito mga buddy. Wala na, pipis na to. Hindi na po siya mabubuhay mga buddy.